Free dining, ma'am. Careful.
Uy, ano to? Libre?
Sige.
Ayoko. Busog na ako.
Sure ka? Free?
Free yan?
Oo.
Ah, akin na.
Sabi ko sa'yo eh.
Free pala to.
Ay, ano gusto mong <laughs> flavor?
Abusado.
Melon? Strawberry? Ano gusto mo?
Ano to? Stick.
Chocolate yan.
Chocolate.
Melon. Meron.
Ay.
Ito rin, dalawa. May saka chocolate. Anong gusto mo?
Ito na.
Yan? Sige.
<laughs> Akala ko may bayad na naman.
Free yan. Free.
Ito, free din.
Free rin yan.
Bawang.
Kuha ka. Free talaga yan.
Free to?
Oo.
Grabe talaga. Yung headband doon, yun ang gusto ko, oh. Free ba yan?
Yan, di yata free. Hindi na yata free.
Tingnan mo. Hindi, hindi. Ito, oh.
Ay, ma'am.
Yan, oh.
Ma'am, pwede kayo mag-print dito, ma'am.
Ay, talaga?
Opo, ng libre lang po. Scan nyo lang to, ma'am. Print 4R yung picture.
Paano? Ay, ganun.
Opo. Try nyo, ma'am. Baka may gusto po kayo.
Hindi ako marunong.
Ay, akin, ma'am. Gusto niyo ba, ma'am?